Mahal kong Kuya Wil, ako si Maria, dalawampung taong gulang, isang masahista sa Olongapo City. Maraming kliyente na ako pero si Mister Smith, isang inhinyero, ay iba. Sa una, nahihiya siya, bumabalik tuwing linggo para magpamasahe. Mapagpasensya siyang naghihintay at ako lang ang hinihingi niya. Napupurihan ako, ang tahimik at matiyagang lalaking ito na pumipili sa akin mula sa lahat ng ibang babae. Iniimbita niya akong lumabas pero lagi akong tumatanggi. Dayuhan siya, takot ang pumipigil sa akin. Paano kung ginagamit niya lang ako? Pero may kakaiba sa kanya. Ang kabaitan sa kanyang mga mata, ang malumanay niyang paghawak sa akin habang nagmamasahe, na nagpapabilis ng tibok ng aking puso. Hinabol niya ako at kahit na maraming lalaki ang nanliligaw sa akin, si Mister Smith ay iba. Sa kanya nakaramdam ako ng kilig, isang kinakabahang excitement na nagpapaikot ng aking tiyan. Nagkunwari akong kalmado, ayaw kong magmukhang madaling makuha, pero ang puso ko ay nasasaktan sa mga di nasasabi kong damdamin. Sa wakas, pumayag akong makipag-date sa kanya, panood ng sine, tapos lakad sa dalampasigan. Isang gabi, inimbita niya ako sa The Sunset Lounge. Nag-atubili ako. Hindi ko tipo ang mga ganitong lugar. Pero pinilit niya ako. Ang kanyang kagandahang asal ay nagpabagsak ng aking paglaban. Ang musika, ang mga taong sumasayaw, ang mga inumin, lahat ay naging malabo. Ang alak ay nagpaluwag ng aking mga pagpipigil at sa ilang sandali nadala na ako sa sandaling iyon, nawala sa kanyang yakap. Bago ko pa man nalaman, nasa isang silid ng hotel na kami. Ang takot at pagnanasa ay naglalaban. Natatakot ako, isang birhen, na isinusuko ang aking pagkabata sa isang lalaking hindi ko ganap na kilala. Ang kanyang paghawak ay sabik at banayad, isang halo ng pagkabigla at ligaya na nag-iwan sa akin na walang hininga. Napakasarap at nakakatakot ng karanasan. Sa susunod na umaga, nag-alok siya sa akin na pakasalan ako. Nangangako ng kasal at isang buhay sa ibang bansa. Natulala ako, nahuhulog sa isang halo ng ligaya, takot at panghihinayang. Ang bigat ng aking desisyon ay bumigat sa aking dibdib. Ano ang hinaharap na naghihintay sa akin? Dahil sa mga pangarap at pag-asa, nagpasya akong pumayag sa kanyang alok. Nagplano kami ng kasal at sa mga susunod na buwan, sabay kaming lumipat sa ibang bansa. Sa aking paglipat, huminto na ako sa pagiging masahista at sinimulan ang bagong buhay kasama si Mister Smith. Habang kami nag-uusap at nagkukwentuhan, unti-unting nagiging matatag ang aming relasyon. Makalipas ang ilang buwan, natuklasan kong ako'y buntis.
Ang pakiramdam na ito ay puno ng ligaya at pananabik. Masarap pala ang magmahal kapag ang isang tao ay walang pinipiling pag-ibig. At ano aming kwento ay naging simbolo ng pag-asa, pagmamahal at bagong simula. Sa kabila ng takot at pag-aalinlangan, natutunan kong ang tunay na pag-ibig ay nag-aalok ng mga pagkakataon na minsang hindi natin inaasahan. Lubos na gumagalang. Maria.